Hinarang ng mga otoridad ang mag-inang Singaporean na dumating sa NAIA matapos mabisto ang milyong-milyong pisong halaga ng umano'y cocaine sa kanilang bagahe. Itinago pa ang mga ito sa lata ng biskwit at chichirya. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa kulungan ang bagsak ng mag-inang Singaporean na ito na dumating sa NAIA Terminal 3 kaninang madaling araw. Nasabat kasi mula sa bagahe nila ang di bababa sa 14 na kilo ng hinihinalang cocaine. Nagkakahalaga yan ng 76 million pesos. Ayon sa NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group, sinubukan pa raw itong ipuslit habang nasa pakete ng pagkain para magmukhang pasalubong na nabili sa airport.
Yung plastic na ginamit, nakaseal siya, nakalagay doon yung mga goodies. But of course, yung ating Bureau of Customs, no, ang ating Bureau of Customs Examiner, nag-conduct ng thorough, doon nakita po na imbis po na mga cookies at mga snacks, yung laman po ng mga tin can and canisters, cocaine po yung nakita po nila.
Ayon pa sa mga otoridad, kaduda-duda rin kung bakit dumaan pa sa Pilipinas ang mag-inang galing ng Dubai at Doha, Qatar.
Considering the fact that they are Singaporean national, no? Why is it that instead of going back to Singapore, no, coming from Dubai and Doha, nagpunta sila rito, and apparently, again, doon sa ating initial interview, they are going to another country pa.
Depensa naman ng mag-inang sospek, wala silang alam na droga ang laman ng isa sa mga bagahe. Galing daw ito sa isang babaeng nakilala ng inang sospek sa Doha. Wala raw alam dito ang kanyang anak. Tumanggi na silang magbigay pa ng iba pang impormasyon sa media.
I mean, this is final.
We don't pinpoint here and there. I think we answer everything to the police. That's it. My mom already said that she doesn't know anything. She doesn't know what does it contain. So that's it. Thank you so much.
Mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mag-ina. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.